Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel. Welcome to our love vlog, Inspiring Solutions. At pasensya na po, hindi ako makapapakita ng mukha <laughs> kasi may sakit pa rin ako, namamaga ang face ko dahil sa thyroid ko, sa cholesterol ko at marami pang iba. So ganito lang po muna, podcast, parang listening vlog. <laughs> Okay, sagutin ko lang yung letter sender. Thank you, letter sender, for the trust, for the question. Ang sabi niya dito, Dear Eva, bakit ang hirap kunin ng atensyon ng husband ko? Alam ko lusyang na ako ngayon dahil sa trabaho at maraming bata na inalagaan. Okay po, direct na lang po yung pagkasabi ko. Alam ko mahaba <laughs> po yung letter, no? So, direct to the point. Okay, karugtong po ito ng topic natin the other day about losyang. Okay po, balikan natin yung exercise kasi kahit kainin natin lahat ng gulay prutas, kung hindi tayo nag-exercise, yung vitamins, yes, napunta naman sa katawan natin, pero nasa loob lang ng katawan, hindi napupunta sa skin, hindi. Kaya hindi tayo nag-glow. Pag nag-exercise tayo, yung vitamins pumupunta sa skin. Okay? So, hindi natin kailangan ng mamahaling cream, face cream, or lotion. Hindi natin kailangan ng Vicky Belo, no? Basta sundin po natin ang natural ways. Tapos, idagdag pa ang 7 natural doctors, yung vitamin D from the sun. Huwag po yung mainit na mainit talaga kasi nakakasunog, nakaka-wrinkles ang araw, no? So, gawin niyo po sa umaga, 7 to 8 a.m. Safe pa ang araw. Okay, vitamin D from the sun, number 1. Number 2, sariwang hangin sa labas. Tapos, pangatlo, drink water 10 glasses per day. Huwag po isahang inuman lang kasi malunod yung kidney. Disclaimer lang po. So, yung 10 glasses the whole day na yon. Tapos, healthy foods, tamang tulog, exercise, and less stress. Hindi maiwasan ng stress, lalo na sa work. Pero try your best to handle stress properly. Marami namang paraan. Divert your attention. Manood ka ng mga happy shows, palabas. Avoid the trigger. Kung ano yung nakaka-trigger sa stress mo, iwasan mo yon. Huwag kang manood ng palabas na nakakainis. Yung chill-chill lang, <laughs> pang good vibes, ganun po. Okay, so ulitin ko po, i-insist ko yung exercise kasi pag inuna nyo po yun, everything will follow. Importante kasi na makuha ang benefits sa exercise. Number 1, less stress. Why? Kasi you produce endorphin, happy hormones kapag nag-exercise po kayo. Pangalawa, pinagpawisan. Kapag pinagpawisan po kayo, nagki-cleanse yung skin, nakakabata, nagbo-blooming tayo pag pinagpawisan, no? Through exercise. Tapos pangatlo, masarap ang tulog kapag nakapag-exercise tayo. So, yun po. Tapos, to follow na yung mag-ayos, yung pananamit. Hindi kailangang mahal na damit. Basta't malinis, nakaplantsa siya, wala namang, hindi punit-punit, maayos, hindi kailangang mahal, branded, hindi po, hindi talaga.
Kasi nami-misinterpret ng iba na kailangan may brand. No. Yung bags kailangan may brand. Hindi po. I-share ko po next time na how to look, kung gusto nyo po na mayaman looking, marami pong paraan na hindi kailangan gumastos. Okay, salamat. See you all next time.